Ngayong araw naman ay asikasuhin natin ang ating generator kung saan kumukuha tayo ng pang-ilaw, sound system sa ating karo. At yan ay taon-taon ginagawa at dinadala natin sa pinakamagaling na mekaniko dito sa aming barangay, si Paring Pula. So tara, let's go! Siyempre, Red Works yan. At ngayon, titingnan niya ulit kung ano ang sira, kung ano ang mga dapat gawin, kung ano ang mga dapat iwasan pagdating sa ating generator. Kung ikaw ay isang kamarero at gumagamit ka ng generator, dapat mo mapanood to at malaman kung ano ang mga dapat at hindi dapat na gagawin sa iyong generator para magamit mo ito taon-taon. Let's go!
Diam bukan jawaban. Genggamlah tanganku ini, melangkahlah dengan pasti. Bersatu membahu raih semua mimpi kita akan terus melaju.
So, good morning sa inyo lahat mga ka-ventures. Tapos na yung tugtugan para kay Baby Asyang, pero meron pa kami mga susunod. Meron kaming uh, busking sa harap ng Municipality of Pulilan sa may park, yung bagong park natin na maganda, yung maluwag. Magbabasking kami ron sa twenty-two. Kaya abangan nyo kami dyan, tulungan nyo kaming makalikom ng sapat na financial para kay Baby Asyang sa tuloy-tuloy niyang paggaling. Ngayon, tapos na nga yung ating tugtugan, back to the ball game tayo para naman asikasuhin natin yung generator. So ito yung generator, dadalhin natin ito ngayon kay Paring Pula. At isang araw nga nakabili na tayo ng baterya. Ngayon naman is check natin kung ano yung mga kailangan ng generator. At manood ka, kung isa kang kamarero, dapat mo tong tandaan dahil kung may generator ka, dito natin malalaman kung ano yung mga dapat mong i-prepare at paghandaan para sa generator mo, para iwas sira. So tara, let's go. Andiyan na si biyahe ni bro. Alis na kami papunta kay Paring Pula. Red Works! Sheesh!
Mangyayari. Pero kung ayaw mo naman, okay lang din. Ganun katulad na nakaraang taon. Kami kami, tumatawag yung kaibigan ko pare. Binigyan ako ng ten. Bili mo ika lahat kung anong kailangan mo. Eh, bibili ko na pare yung ano, yung corona, yung mga... So ito, tatanungin natin si Paring Pula. Paring Pula, para sa mga generator ng mga nag-ibang nagpo-posisyon. Ano ba pare yung mga kadalasan sira ng mga nagiging ganyan?
Kaya kailangan po pagka i-stock nyo, tatanggalan nyo po ng gasolina. Kasi yun po pangkaraniwang sumisira doon sa karburador.
Hmm.
Yun ang nagpapaumido hanggang sa masira ang karburador.
So ito pong generator natin, kaya may baterya, uh, mayroon tong starter parang sasakyan, hindi na namin siya hinihila.
Ayan. Tatanggalan natin.
Pero susunod pare, bahala kung ano, bumili power station.
Pwede rin.
Para di na maingay ano.
Mm-mm. Pare meron naman mga
Nakachok na. Ganda ng takbo ano.
Wala namang masyadong ginawa dyan sa generator natin dahil nga alaga to ni paring Pula taon-taon. Kahit change oil ay hindi namin si change oil dahil noong nakaraan taon is na change oil na to.
Yung kuryente. So, na.
Ngayon, pinalitan lang namin siya ng gasolina, binalagyan ng baterya at pinainit at umandar na siya ng maayos.
Ilang watts ba yan, pare? three thousand, hindi. Ang laki pala. So, dito tayo kumukuha ng kuryente sa generator. Ayan. Umaandar na. Kumuha na tayo ng extension para rekta na ron sa ating karo. So, ang gumagana na rito ay yung ating generator. Hindi na natin siya, hindi na natin siya sinaksak sa loob ng tindahan. So, goods na naman. Okay yung andar ng generator. At uh, okay din naman yung karo. Wala naman na bunding ilaw. So, medyo papalapit na yung araw ng prosesyon. At medyo nakakabuelo-buelo na, na rin tayo ng uh, paghahanda natin. So, hopefully maging maayos ang lahat. Meron ako isang kulang, yung sinturon. Uh, kung kapag kakaloob ng Diyos, sana makuha natin yan bago yung prosesyon ng Wednesday. So yun, okay na. Navigator nga pala yung tatak ng ano, generator namin. So sabi ni Paring Pula kanina, ang isang nagiging problema sa mga generator, lalo na kung isang taon mong di magagamit, is yung napapanisan ng gasolina, nagkakaroon ng bara yung uh, karburador, tsaka change oil, hindi naman din gano'n. Pero yun lang naman ang kailangan natin ayusin. The rest okay na. So salamat sa lahat ng uh, tumutulong, patuloy na tumutulong at sa lahat ng tutulong. Uh, taon-taon naman natin itong ginagawa at gusto natin na sinisikap natin na mas maging maganda yung ating taon-taon na ginagawang panata. So sa lahat ng gustong sumama, ito yung magaganap sa March twenty-seven uh, and twenty-nine. So wala pa tayong bilang, babalitaan ko na lang kayo about sa bilang ng ating karo na ang pagsumpa ni Jesus sa puno ng igos. Meron pa kami meeting na gagawin sa Holy Monday, March twenty-five, at doon malalaman kung anong number tayo at kung paano ang sistema ng posisyon ngayon twenty twenty-four. Thank you!